Bakit nga ba ako sa edad kong ito ay wala pa akong asawa? So yan ang sasagutin natin sa vlog na ito. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat, no? Ito. Meron ako naisip na content. Ayun. Alam ko maraming nagtatanong sa inyo kung bakit nga ba ako sa edad kong ito ay wala pa akong asawa. So yan ang sasagutin natin sa vlog na ito. So gagawa tayo ng isang buong vlog para yung aming mga minamahal na supporters, viewers and sponsors ay malinawan, no? So bago ang lahat, maraming maraming salamat po sa mga suporta niyong pinapakita sa akin sa Team Pahuway, no? Ang mga ginagawa naming vlog ni Rikawan, no? So ito, ang oras natin ay alauna. So nakatapos na akong magluto. Sila Kuya Noli nasa ospital ngayon, nasa Naga, dun sa kanyang kapatid. At sila tatay nagwe-welding nung para sa pinto, no? And then si Vince may ginagawa din content niya sa loob ng bahay. So yung nakatoka sa akin, tapos na, no? So ngayon nagpapahinga tayo. So ito na nga po. Bakit nga ba si Alamid sa edad na 33 years old ay hindi pa nag-aasawa? No? So uunahin ko po sa pinakaumpisa, no? Ayan, si Alamid po ay isang panganay sa walong magkakapatid, no? Panganay. So pag sinabing panganay, syempre ako yung nakaranas, nakasaksi nung kahirapan, no? Kaya ganun na lamang yung aking ano na kumbaga ako ang nakakaalam kung anong mangyayari kapag ka pumasok ka sa ganyan na wala kang kaplano-plano, no? Preparation, 'di ba? So napakadali lang po na sabihin na yon, pumasok sa ganon, mag-asawa, no? Napakadali lang, no? So ako kasi ano ko, advance yung isip ko, no? Okay lang sa akin na makantsawan, okay lang yan. Pasok dito, labas dito, no? Okay lang kasi ang iniisip ko, Mas pa dyan yung kantsaw kapag ka sumuong ako dyan sa ano na yan, na wala naman akong kakayanan na pagsilbi sa aking magiging pamilya, no? So, dahil nga sa nasaksihan ko yung kahirapan nung mga bata pa kami, grabe, di ko na po sasabihin, basta mahirap, sa panganay. Yun, kaya sabi ko, si Alamid po ay isang, natapos ko lang po ay high school graduate, no? High school lang po. High school, no? And then, alam ko sa isip ko na ako ay hindi makakapag-college, no? Talagang inano ko yan na sa kalagayan ng buhay namin ay hindi ako makakatungtong ng college, no? Pero simula pagkabata, pinangarap ko noon talaga, pinakapangarap ko is maging sundalo, no? So itinatak ko sa isip ko na ang army is pwede noon ang high school graduate. So yun na lang yung grade 6 pa lang ako ay tinatak ko na sa isip ko na yun na lang yung gagawin ko. Pag-graduate ng high school, mag-a-apply ako ng army, no? So sa madaling sabi, na nagawa ko yun, nangyari po yun, no? Nakapasa ako ng entrance exam, nag-apply ako, walang swerte, no? And then na-expired yung exam na yun, ng unang entrance exam ko. Nag-exam ako pangalawang exam, pasado naman ulit. Pagdating sa processing, walang swerte, no? So sa madaling sabi, wag na patagalin to. 5 taon po ako nag-apply ng sundalo, no? So may mga past vlog na ako nito na ikwinento ko yung buhay ko, no? So ito kasi ano to, para sa mga yun, meron na tayong mga nagmamahal sa atin. So kailangan namin na may initial information kayo sa amin, no? Bakit nga ba si Alamid, ano, alam ko maraming nagtatanong diyan. Bakit? Anong hadlang, no? So, ayun po. During nag-apply ako ng sundalo, talagang ano, ang pag nakapasok ako, Yun, ang siyempre family muna, and then mag-aasawa na ako, no? Pero paano kung hindi ako makapasok ng nitong ina-applyan ko? So, mag-aano ko ngayon? Pero ang second choice ko talaga noon is security guard, no? Security guard kasi related doon sa gusto ko, no? Dapat kasi mayroon tayong plan A, plan B, plan C. Yun. Nakaabot tayo sa plan C. Yun, sa madaling sabi, paano kung hindi ako makapasok dito sa ina-applyan ko? Ang nasabi ko talaga noon, kasi yung trabahong ganon, kahit na delikado, is stable, no? Stable. So, hindi ako mag-aasawa hanggat wala akong magandang pagkukunan ng kabuhayan. Ayaw ko po na magsilbi ako isang sa pamilya ko, sariling pamilya ko, ng patsamba. Yung diskarte dito, diskarte doon, patsamba. Pasensya na po sa word dun sa mga may pamilya na na ganun ang ginagawa. Pero for me, ayaw ko po ng ganun. Gusto ko, yun nga, di niyo ako masisi kung bakit ganyan. Kasi nga pinangarap ko nga, ang pinakapangarap ko is maging isang sundalo na alam ko yung pagsundalo ay may kakayanan na makapagsilbi, no, sa sariling pamilya, no. Kaya ano, di niyo po ako masisi kung bakit ganun yung ano ko, yung foresight, no, yung sa isip ko. Kaya yun po ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay single pa rin si Alamid. Yun po ang dahilan. So ngayon, yung plan B, yun yung nag-guard tayo. Yung pagiging guard ay okay naman. Yung sariling pamilya ko naipabahay ko. Nakapundar ako ng motor, gamit sa bahay. Hindi ko na isa-isin basta nakaano ko. Sa loob ng 5 years, yun, lahat yun napundar ko sa pagiging gwardiya. Tapos dumating ang araw na may nag-ano sa akin na dun sa duty ko, tanghali noon, "Sir, bakit ka hindi mag-vlog? May talent ka, may kumakanta ka." Sabi ko, Sir, ang pag-vlog ako ay ano yan, yung para lang yan sa mga sosyal, sa mga may pera, no? Tapos sabi sa akin ni Sir Jubin Binaya, yung sa engineering department namin sa mall na pinagdudutihan ko, ang sabi niya ay, kaya ka nga magbablog para magkapera ka. Sabi ko, ah, ganun ba yun? Yun. So simula nun, nag-isip-isip ako, paggabi, wala akong kaalam-alam na ako pala'y suspendido, no? Sa kasalanan <clears throat> na di ko naman alam. May pagkakataon sa trabaho na pagka kumbaga nahanapan lang ako ng butas, no? Kasi masyado tayong good doon sa pinagdudutihan kong ano department. So ginawan tayo ng butas para ma-rotate, may rotate. Kasi nga ako lang yung guard noon na nagstay ng 3 taon sa isang posting lang, diba? So, yun. So talagang ginawan tayo ng sinilipan ako, pinilit akong silipan ng dahilan para ma-rotate ako, no? So sa madaling sabi, suspendido tayo ng 15 days. Doon na. Kaya sabi ko, bawat isa sa atin, huwag kang magtataka kung nasaan ka ngayon, kung nasaan nakaapak yung paa mo ngayon. Huwag kang magtaka kasi lahat yan may plano, no? Lahat po yan may plano. Kahit ako, kung nasaan ako ngayon, dito sa kinaupuan ko, matuto tayong makontento. Kasi lahat yan may plano sa atin ng Panginoon, no? So sa madaling sabi, nag-isip-isip ako, yun, paggabi noon, kinaumagahan, wala na akong pasok kasi suspendido ko ng 15 days. Yung kapatid kong babae, gawa kami kaagad ng channel. At noon din sa gabi na yon, nag-shoot kami ng kauna-unahing vlog ko na talagang bago maggabi, gumawa pa talaga ako ng script. Ang unang mga ginagawa ko noon is comedy, no? Yung mga short ano lang na comedy yung mga script. Yun, kaso nga di tayo tumagal ng ganon kasi nga ano, mahirap. Mahirap gumawa ng script. Continuous pa ako noon sa ano, sa pagdu-duty. Noon, sa madaling sabi, after 15 days na ano ko na suspende, di bumalik na ako. Gulat yung mga kasamahan ko sa mall na pinagdudutihan ko na, ala, nasuspindi ka lang, pagbalik mo vlogger ka na. <laughs> Ayun. So sa madaling sabi, dinaanan tayo noon ng, alam nyo na yon, yung Problema noon, world, ano yun, worldwide, no? Hindi ko na babanggitin. Ayun. So, yun, bawal lumabas yung mga tao. <clears throat> Nung parami na ng parami yung mga positibo, mas ginusto ko na mag-resign sa trabaho na yun para mag-focus na lang sa vlog. Ayun. And then halos talagang ano, yung views ko noon 5, 15, 50, 40, 30, ganun. At araw-araw po tayo na nag-upload. Wala po akong sinayang kahit ang nagsusuporta lang sa akin noon nung nag-umpisa ako ay yung naggawa lang ng channel, no? Yung kapatid ko, kami lang dalawa. Pinag-aralan ko kung paano mag-edit. Kaya maswerte na yung mga bagong vlogger ngayon. May nag-aalalay sa kanila. Ako noon, grabe. Grabe. Talagang yung mga gamit ko noon, kawayan. Kawayan yung mga gamit ko noon, improvise. Tripod, kawayan. Nagre-recording ako, kawayan yung mga stand-stand ko, no? Hanggang ngayon may nakatago pa doon sa bahay para at least na ngayon na medyo ano tayo, medyo maganda na yung ano natin, karera. Medyo maganda-ganda na para nakakasarap na ano, sarap sa pakiramdam na nababalikan ko yung nakikita ko yung mga gamit ko noon. Andun nakasabit lang sa may taas. So, bilisin na natin. 3 years akong nag-vlog na walang sahod po, no? 3 years, pero pang 2 years ko may idea na ako kay Kuya Noli, no? Hindi ganon kadali na nakasama ako kay Kuya Noli. Bali nagbabarbakasyon na siya doon sa kanila kasi Kuya Noli po ay katabing barangay ko lang. So hindi ganon kadali na nakasali ko kay Kuya Noli kasi si Kuya Noli ay napakabising tao, no? So panay ang ano pa nyon nila ni Idol Japer Sniper sa Burias, may mga project sila doon. Yan. Panay lang ang panood ko sa YouTube. Sabi ko, balang araw sana ay makasama din ako kay Kuya Noli, no? So hindi nga ganun kadali, no? So pabilisin na natin.
Pagtungtong ng 2023. Yan. So, yun na nga po. Pumunta, although mga ilang bihis na rin nagpupunta-punta sa bahay si Kuya Noli. Tapos nung nagbakasyon uli siya, nagpunta uli sa bahay, ayun na, sinabi na ng mama ko at papa ko na baka Alamid, may kontak ka pa nun kay Rica. Sabi ko, wala na kako. Ano kaya kung i-ano natin kay Kuya Noli? Pero andun na si Kuya Noli sa Casibins. Harap-harap kami, si mama, si papa, ako. Yan. Itry ko kako na kontakin. So bago yung Facebook ko nun, yun, nakontak ko nga, no. Yun talaga, parang nakatadhana talaga na matulungan si Rica, no, si Rica One. So yun, na-scout ko si Rica One. October ba yun? September 2023. Ayun na. Doon na ako naka-join kay Kuya Noli. At hanggang nga ngayon, ang Team Pahuway. Ayun po ang istorya. No? So, ganun po kahirap yung naranasan ko na kung bakit nga ba ako hanggang ngayon walang di nag-aasawa. No, nag-iisip po kasi ako, no. Kayo ba naman maranasan, mga kapatid ko, isa lang diyan ang hindi ko pinaglaba at tuwing manganganak si mama. As in, pag nanganak na si mama, kinaumagahan, ako maglalaba sa sapa. Ang di ko na lang napaglaba dyan is yung bunso kong kapatid. Kasi ano na ako nun, fourth year high school, tapos si AT officer. So busy na kami sa report, drilling, nagko-compete ka sa mga iba-ibang lugar. So ang bunso kong kapatid, hindi na ako masyadong nakapaglaba dyan. Pero yung pito, grabe. Ako lahat, no? Sa sapa. Kaya sabi ko, bakit ako mag-aasawa ng maaga para maranasan ko to ulit? Kumbaga nagkapubya ako. Napakalaking pubya talaga. Yung mag-ani ka ng palay, ng napakainit. Kung may pangarap ka talaga.
Masasabi mo, hindi ko minamaliit yung ano, yung pagsasaka kasi yan ang kinabuhay namin. Pero diyan ka kukuha ng hugot, no? Ng gagawin mo yung ano, motivation na hindi ko ito ipaparanas sa magiging henerasyon ko, sa magiging sarili kong pamilya. Kaya hindi niyo pa ako masisisi kung hanggang ngayon ay hindi pa ako nag-aasawa. Ganun po ang mindset ko. Kaya sobrang mahal na mahal ko po itong pagbablog. Kasi tinuturing ko po itong ano, kumbaga yung enthusiast ko sa pagiging sundalo. May mga nakikita naman tayo ng mga successful sa pagbablog, no? Talagang naniniwala ako na dito ko dinala. Ito yung plan C ng buhay ko sa vlogging industry, no? So, yun po. Kaya hindi niyo po ako masisisi kung ano. Pero maraming maraming salamat po sa ano. Katulad ngayon, yung ginagawa naming ano, content ni Rica, ni Rica One. So, ano po, mag-enjoy lang po tayo, no? Kahit na ganoon, di pa natin yan masabi, no? Di natin alam, di ko alam kung sino yung para sa akin, no? So kung hindi kami, kung halimbawa makapag-asawa na ako, so siyempre, hindi na ako pwedeng mag-ano kay Rica One, no? At siyempre siya rin, no? Kasi hindi natin talaga ano. So, ngayon pa ba ako magbabasta-basta? Umabot ako sa ganitong edad, ngayon pa ba ako magpapasok? Eh, kung noon nga, hindi. Ngayon pa ba? Diba? So, kung magbabasta-basta ako ngayon, anong silbi nung mga unang araw na hindi ako pumasok sa ganyan? Diba? Okay. So, yun nga po ang ano, para malinawan din po kayo dahil napaka ano po ninyo, napaka grabe yung suporta ninyong binibigay sa amin, sa Team Paway, sa akin, sa mga kasamahan ko. Yun. So at least man lang malaman nyo para yung mga nagko-comment dyan, nahihiwagaan kung bakit, no? Hindi naman tayo pangit. Hindi naman tayo ano, bakit wala pa yung asawa? So ganun po. Mahirap maging isang panganay.
No? Paglilipasan ka talaga ng panahon. Yung mga kantsaw-kantsaw na yan, wala, normal yan. Minsan, na, ano, napipikon din ako, pero sabi ko, sige lang. Ang sabi pa nila, ano, paano daw pagdating ng panahon, walang mag-aalaga sa akin? Hindi po ako kinakabahan dyan. Kasi pagka mabuti kang tao, marami ang magmamalasakit sa'yo. No? Marami ang magmamalasakit sa'yo. May mag-aalaga at magmaalaga sa'yo. Basta magpakabuti ka lang. Ganun po ang paniniwala ko. Kasi meron dyan, kapag asawa, isa, dalawa, hiwalay rin. So, ano. Kaya hindi po sa akin big deal na hindi ako makapag-asawa. Diba? So, yan lang po. Maraming salamat po. Sana po ngayon ay nalinawan na po kayo kung anong panig ko. No? So, yun. Para po yan so, dun sa mga supporters all over the world, no? Mga nagmamahal sa amin. So, yun po. Ayun po ang istorya ni Alamid Striker. So again, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Hanggang matapos itong ano. Huwag po kayong bibitiw hanggang matapos itong project namin kay Rica 2. Tatapusin namin po ito. No? Ayan. So salamat din kay Joshua na napakasipag, no, sa napaka-supportive din dito sa aming project. Andito yung kanyang asawa, si Rica 2 andyan. Ayan. Okay? So kahit mainit, kaya. Kaya po. It's me again, Alamid Striker, laging nagsasabi, mag-ingat po tayo lagi. And God bless po. Bye-bye.